Hi guys. Welcome back sa aking channel guys. Orlando Quijano Channel. Dito tayo ngayon, ta magluluto tayo ng kwan. Magluluto tayo ng nilaga na paa ng baboy. Pata. Tara. Ito yung ito yung mga gagamitin natin guys na ingredients to. May sibuyas na puti, yan. Tapos bawang,
Bisili.
ah, tapos may saba na saging lagyan natin. Kasi wala, maganda sana yung ano, yung mais, kaya lang wala eh. Yan guys. Tapos to potato, patatas din, ayan. Lagyan din natin ng patatas. Magsasabaw tayo guys kasi tag-ulan ngayon. Sarap magsabaw. Tapos to cabbage. Ito, may repolyo tayo rito. Oh. Ayan. Okay. Tapos ito, may, may pechay tayo. Oh. Sariwa oh. Mm. Sariwang sariwa yung pechay ni Inday. Ito, oh, dalawa. Dalawang balot na pechay. Tapos ito yung pata natin guys to. Mm. Oh. Malaman oh. Hmm. Yung pata ng baboy ito eh. Pina-slice ko na para hindi na mahirapan sa pagluluto. Oh, guys, oh. Lalaga muna natin to. Malaman din, ano?
Mm.
Oh, oh, yan. Laman. Sarap ang sabaw nito guys kasi tag-ulan ngayon. <laughs> Ito lalagay muna natin to. Hmm. Lalagyan natin, lagyan ng paminta. Paminta, sibuyas, bawang. Yan. Para mabango. Oh, mayroon pa kayong avocado dito ah. Oh.
Merienda mamaya.
Ay, oh. Oh, may mga avocado pa si Missus oh.
Lagyan ng gatas.
Nagkrikrib siya ng kwan eh, avocado eh.
Lagyan ko ng gatas.
Tapos lagyan ng kwan. Ito.
Yung condense to, condensed milk.
Mm.
Ah, condense, lalagyan pala ito. Oh guys, oh. Avocado. Ganda to. Pang merienda, pang snack. Ayan, binabalatan na ni Missus yung mga rekado. Okay guys. Mamaya ulit, pagka ilalaga na natin. Hmm. Uh, pata ng baboy. Hmm. Ito na guys. Ilaga na natin yung ano. Ilaga na natin yung pata ng baboy. Ayan siya guys. Oh. Sarap yung sabaw niya sa tagulan. Tag tagulan kasi ngayon guys eh. Ay masarap yan. Lagyan natin ng kung ito. Ito. Buo na paminta. Ayan. Hmm. Yan. Natin. Yan. Tapos, lagyan natin ng sibuyas. Yan. Guys, lagyan natin ng sibuyas. Hmm, pampalasa. Tapos, bawang. Ito, lagyan din natin ng bawang para mabango. Hmm. Yan. Sarap nito guys. Sabaw sa tagulan. Yan. Okay. Tapos, lagyan natin ng asin. Hmm. Lagyan natin ng asin guys. Yan. Okay. Hmm.
Ayan na guys. Eh, kompleto na yung rekado. Pakulaan muna natin ito ng mga kwan. Siguro mga isang oras. Okay, forty-five minutes. Ito. Para lumambot na siya. Takpan muna natin. Yan. Alright. Hmm. Uh, after, after forty-five minutes, yan, malambot na yan guys. Dahan-dahan lang yung kwan niya. Yung apoy niya. Mm. Yan. Mga forty-five minutes yan guys. Pwede na. Ilagay yung mga gulay niya. Uh, ingredients na gulay. Pwede na ilagay mamaya. Okay. Mamaya ulit. Ito guys. Tingnan na natin yung nilaga. Ah. Malambot na siya. Oh, lambot na oh. Hmm, humihiwalay na sa buto ito. Ah. Lipat ko sa malaking kaldero guys kasi hindi kasya yung gulay. Lagyan na natin ito mga gulay. Ito, patatas. Patatas, saka yung saging na saba. Lagyan na natin ito guys. Oh. Yan, sabay-sabay na yan. Mm. Alright. Ano yan? Ah, yung pork. Ah. Alright. Yan guys. Ah. Mm. Alright. Pangsabaw sa tag-ulan. Yan, repolyo. Yan. Ah. Yan, lagyan natin yung repolyo guys. Yan. Wow. Sariwang sariwa. Mm-hmm. Yan. Tapos yung pitsay. Asan? Ayan. Ay, huli na yan. Huli na. Huli, madali na maluto yan. Okay. Takpan muna natin.
Ito na guys, yung ating nilagang paa ng baboy. Ito na yung finished product natin guys. Ito oh. Oh, lambot na oh. Hmm? Hmm. May hiwalay na yung laman sa buto oh. Hmm. Wow, sarap nito. Hmm. Oh, oh, hmm. Humiwalay na yung buto guys. Lambot-lambot kasi, bata pa to eh. Tikman natin. Yan. Ah, yummy. Ah, yummy yung sabaw. Hmm. Ang lambot ng karne niya oh. Hmm. Tikman natin tong karne. Ito yung finished product. Hmm. Sabaw. Okay guys, ito na yung finished product niya guys. Oh. Mm. Mm. Lambot ng karne niya. Yan. Yan natin yung sabaw. Okay guys, kain tayo mga idol. Kain tayo. Tanghalian. Sa maulan na panahon, sarap ng sabaw. Okay guys, thanks for watching. Please subscribe my channel para sa mga bagong videos. Okay? Bye!